Hello guys! Happy Sunday! And ayan nga, nandito na naman kami sa bayan ng Boac dito sa Marinduque. Dahil nga guys, kami ay manonood ng pugutan ng ulo. Ayan. Dahil ito po ay part pa rin po ng Moriones Festival dito po sa Marinduque. Um, ito po ay part pa rin ng Holy Week, kaya naman pumunta po kami ulit dito sa bayan para manood ng pugutan ng ulo. At dahil na late nga kami nung Friday dun sa pinanood naming pagpako sa krus, kaya naman ngayon ay inagahan na nga namin ang pagpunta dito sa bayan para naman di namin lakarin ulit yung mahabang tulay na yun. And ayan nga, no, kitang-kita nyo naman na halos wala pa kang katao-tao. Talaga naman sinadya naming agahan para mas maganda ang pwesto namin for today's video. ten A M pa nga ang simula nitong pugutan ng ulo dito sa bayan guys, pero mga nine thirty pa lang ay umalis na kami sa bahay para nga sure talaga na hindi kami malate and maumpisahan namin tong palabas dito sa bayan. At ilang minuto pa nga lang kaming nakatayo dito sa pwesto namin. Ayan naman si Ivan, oh, nakaupo kagad dahil naiinip na nga. At medyo nangangalay na raw siyang tumayo, kaya naman ayan, pinaupo ko muna siya dyan sa may upuan. At maya-maya pa nga ay isa-isa namang nagsisisulputan na tong mga moriones. Siguro ito ay hudyat na malapit nang magsimula, kaya naman habang wala pa ang palabas ay ayan, video-video muna ako dito sa ating kapaligiran. And ayan nga, panggaganda tingnan ng mga morion, lalong-lalo na yung mga costume nila, talaga namang pare-pareha sila. And talaga namang makikita mo sa mukha talaga ng mga morion, yung iba mga nakakatakot. At napansin ko nga tong isang morion dito ay nakatingin nga kay Ivan, kaya naman ayan, tinatakot ko si Ivan. Sabi ko sa kanya, Ivan, nakatingin sa'yo yung morion. Pero hindi ko nga matakot-takot nung Ivan na to kasi nga hindi naman siya takot sa morion. At dahil hindi nga takot sa morion tong aking anakis, kaya naman niyaya ko muna silang magpa-picture sa morion. And ayan nga yung aming mga kuhang picture. And nagulat pa nga ako dun sa isang morion kasi nakilala niya ako. Kala ko naman kung sino kasi nga hindi ko siya makilala dahil nga sa suot na maskara niya. Kaya naman nung nalaman ko siya pala si Engineer Herondo. Kaya naman shout out sa iyo, Engineer. At after nga ng ilang minutong paghihintay, ayan nga at magsisimula na tong moriones. Kaya naman nood muna tayo guys.
Hino ngayon din at dalhin sa akin. Kailangan mapigil ang kanyang bibig sa pagkakalat ng mga balitang iyan.
At eto na nga yung start na dadakpin or huhulihin na nga nila yung pupugutan ng ulo. Kaya naman ayan, nagsimula na silang magsialisan and hahanapin na nga nila yung taksil na morion. <laughs> O diba? Taksil na morion. Kaya naman ayan, maghahabulan na sila dyan guys. Naghiwalay-hiwalay na nga yung mga moriones kasi nga hinahanap na nila yung taksil. Kaya naman ayan, yung iba nagsisigawan na nandyan na daw. Medyo magaling nga magtago tong taksil na to, kaya naman ayan, medyo nahirapan silang hulihin nga itong morion na pupugutan ng ulo. Kaya naman ayan, naikot nga nila tong plaza dito sa bayan ng Boac para lang hulihin yan at umabot nga ng ilang oras bago nila nadakip itong ang taksil na morion. At nung nadakip na nga nila tong morion na pupugutan ng ulo, dali-dali naman akong lumapit para nga mabidyohan ko nga ng maganda. And ayan guys, nood-nood muna tayo ulit. Kaso nga guys, nang malapit na nga dun sa pagpupugutan nga ng kanyang ulo ay nagtawa na naman ng mga nanonood dahil nga nakatakas na naman itong taksil na morion. Kaya naman ayan, nagtakbuhan naman sila ulit at hinabol. Tumakbo nga sa kabilang street itong morion na pupugutan ng ulo. Kaya naman insert ko muna ang sarili ko dito sa aking video. Mas maraming tao last year kumpara ngayon taon guys. Pero kahapon, uh, I mean nung Friday is marami talagang tao nung pagpako sa krus. Ngayon na nanonood kami ng pinugutan ng ulo, medyo kunti lang yung tao ngayon. Compare last year, kasi last year nung nanood kami, makikita nyo naman dun sa huling video ko last year, di ba? Is na puno talaga ng tao tong plaza na to. Kaya naman ayan, habang wala pa nga yung morion na pupugutan ng ulo is ayan, video-video muna ako ulit dito. And ayan na nga, nire-ready na nga nila yung pagsasakyan nga nung morion mamaya pag napugutan na ng ulo. And eto namang isang morion is bantay nga siya dito. At dahil wala pa nga yung morion na pupugutan ng ulo, bumalik muna ako dito kay la mama kasi hindi ko nga sinasama si Ivan dun sa harapan at baka maipit ng mga tao. After nga ng mga ilang minuto and ayan nga, bumalik na nga ulit sila dito sa plaza and watch natin guys. At nahuli na nga nila tong morion na pupugutan ng ulo, kaya naman ang akala namin ito na yung start ng palabas talaga. Kaso nga lang, ayan, nakatakas ulit itong morion. Pasaway kang morion ka ha. <laughs> O diba? Kaya naman ayan, to the max na naman ang habulan ng mga moriones na to. At nang tuluyan na ngang madakip nila tong moriones na pupugutan nga ng ulo, ayan, dali-dali na akong pumunta dito sa harapan para mabidyohan ko naman ng maganda tong palabas ngayong araw na to. And ayan nga guys, magi-start na. Watch muna tayo guys.
Totoo! Totoo ang nakita at nasaksihan! Nabubuhay si Jesus! Ang tunay na anak ng Diyos! Nabubuhay si Jesus! Maniwala kayo sa akin! Totoo! Totoo! Nabubuhay si Jesus! Ang tunay na anak ng Diyos! Totoo! Mga kasama! Totoo! Maniwala kayo! Totoo na nabuhay si Jesus! Ang tunay na anak ng Diyos! Katotohanan ang aking sinasabi sa inyo! Totoo!
Sa huling araw na yon ng paglilitis kay Longino, minsan pang kinausap siya ni Pilato na para bagang ibig iparamdam dito na tumatanggi ang kanyang kalooban sa kanyang pagpataw ng kamatayan. Ignacio Longino, handa ka nang tanggapin ang iyong hatol!
Ang hinatulan ng kamatayan ay maaaring humiling ng anumang kanyang maibigan.
At maaari kang pumili ng iyong kahilingan, Longino.
Longino, binibigyan ko ng pagkakataong ito ang sinumang hihiling ng isang handog sa bilanggo.
Habang buhay at pagkabilanggo, mahal na gobernador!
Hindi!
Maaari pa siyang mabuhay ng higit pa sa kanyang hatol.
At maaari pa siyang magpatuloy sa kanyang paninira at kasinungalingan laban sa Haring Cesar!
Patayin siya! Patayin siya! Patayin siya!
Ulo! Ang hindi babarisan ng kapwa niya sundalo!
Bilang gobernador ng Imperyong Romano, Ikaw rin na senturyon ng lakas pambansa ng imperyong ito. Kapitan ng lupain ng Antonia. Tinatanggap mo ba ang kamatayan sa kasalanang paghihimagsik at pagyurak sa ngalan ng Haring Emperador? Natanggap ko ang kamatayan sa ngalan ng aking Panginoong Jesus ng Nazaret. Narito ang kasulatan na patunay ng aking kapasyahan.
Lasio Longino, Kapitan ng mga kawal ng Imperyong Romano, pinuno ng mga kawal sa Kutang Antonia, sa ngalan ng gobernador ng Roma, kamahal-mahalang Poncio Pilato, ikaw ay napatunayang nagkasala at hinahatulang mamatay sa pamamagitan ng
Panginoon ko at Diyos na tatlong persona, Ikaw na nagkalinga sa aking buhay at kaluluwa, maging marapat akong ama sa kaligtasang iyong ipinangangako sa tuwina. Aking ibinibigay ang aking kaluluwa at ng buhay kong ikaw ang tangi at siyang may likha. Umaasa sa iyong kaluwalhatian at pag-aadya. Sakupin mo ang lupaing aking pinagmulan. Ako na nagsisisi at nagtitiga. Jesus, tanggapin niya rin abang buhay. Isama ako sa iyong paroroonan at ibilang sa iyong sangkatauhan. Maging karapat-dapat ako sa mga nilikhang minahal mo at inalagaan. At patawarin ang mga taong lalong nabulag sa kasalanan. Mamamatay akong taglay ang iyong kapatawaran.
At si Longino'y pinugutan, isang bayaning kapitan. Yaon ang siyang naging hangganan. At totoong ang pagpatay kay Longino Matapang, tayo namang lahat sa kanya'y makitulad, na nagtiis ng madlang hirap at nagkamit patawad. Sa Diyos, ialay natin lahat upang tayo makinabang ng lubos na kapatawaran doon sa langit na bayan.
At dahil tapos na nga ang palabas, ayan, isa-isa namang nag-aalisan na tong mga tao and kami naman nila mama is maghahanap muna kami ng aming makakainan dahil nga alas dose na at hindi pa kami nagtatanghalian. Kaya naman ayan guys, hanap muna kami ng aming makakainan.
Saan tayo kakain? Ha? Anong kakainin mo dyan? Oh, walang tao. Anong kakainin natin?
At ayan nga guys, nakapasok na nga kami dito sa aming favorite spot. <laughs> Spot talaga. Dito kasi kami guys laging kumakain dito sa kusina sa plaza. Ilang minuto nga lang ang hinintay namin at ayan, dumating na nga kagad tong order namin and spaghetti nga lang pala and lomi kay mama. And ayan, umorder lang din ako ng mais con yelo kasi nga init na init ako dun sa kakahabol ko ng mga moryon na yun. Kaya ayan, nagmais con yelo muna ako and spaghetti na lang ang aming lunch. Kaya naman, kain muna kami guys. Hanggang dito na lang. Thanks for watching. Bye-bye!